Dahil hindi naman ako sikat dito sa Los Baños, ang Los Baños na lang ang pasisikatin ko. In a good way, syempre.
So for today's video, gumawa ako ng short vlog.
Lakad ka lang.
Short vlog lang naman to, ang hindi manood masasaktan. <laughs> Char! And for today's video, ang una nating pupuntahan ay Micha's Kitchen.
Tinuturo mo. Wala, ayun oh.
Ang sungit ng videographer ko. Ala, dami palang tao, kakahiya. Alam nyo ba, nung high school ako, meron ng maliit na store dun sa Grove, itong si Micha's. Grabe, ilang taon na yun.
Grabe. Yun.
Sumikat siya dun sa mga per grams na cookies. Pero ngayon, ang dami na niyang baked products.
Kaya may
May baked macaroni. Pag napadpad ka dito sa amin sa Los Baños at naghahanap ka ng breads, pastries, and cakes na dito ka una ituturo ng mga taga-LB sa Micha's.
affordable. Dalawa.
Ang stores nila dito sa LB at dito sa Micha's Kitchen ka pwede mag-dine in.
At dahil 200 pesos lang ang binigay sa aming budget ni Daddy,
Bahala na yung BS Econ ko na anak ang mag-budget.
kung napanood yung previous post ko, may drinks na rin pala dito.
Alam niyo kung bakit ako tumatawa dyan. Cash na lang ang kulang, buti na lang they accept GCash. Si Shai, nakita niya doon sa GCash yung name ng may-ari, eh kapangalan ko.
Lalo actually, may kwento ako dyan nung college ako kasi pareho nga kaming Hazel.
Next time na lang, hindi nakakasya sa voice over.
Ayan, dahil nagtitipid nga kami, isang matcha drink na nga nabili namin.
At dahil nga walang parking, dito lang kami sa sasakyan kakain.
So, taga-video na lang ako, ikaw na lang yung taga-kain. <laughs>
At dito kami nagpark sa Freedom Park. Dito to sa loob ng UPLB campus. Lagi ito nakikita sa post ko.
Lagi. Eh,
Ito nakita nyo. <laughs> Char!
Basta i-on ko na lang ah.
Tapos tinanong ko si Shana, paano ba ina-end ang vlog?
That's all for today's vlog. Bye!
Oh, the end na nga, the end.